Nagkaroon ng ingay sa social media matapos maglabas ng sunod-sunod na makahulugang mensahe ang dating aktres na si Jackie Forster sa kanyang Instagram stories. Ayon sa mga netizen, tila may pinapatamaan si Jackie, at hindi nila mapigilan ang magtanong kung para kanino nga ba ang kanyang mga pinakawalang salita patungkol sa umano'y manipulasyon, at sa taong tila walang kakayahang akuin ang sariling pagkukulang. "When someone realizes they can no longer manipulate you, they rewrite the story to protect themselves. Because telling the truth would require them to face the harm they caused and to sit with everything they've been avoiding within themselves." Isa pang post nito, "It's easier to deny, deflect, and distort than to take accountability. So instead of owning their behavior, they create a version of the story where you're the problem. But their narrative doesn't change your reality and your healing doesn't require their validation. Manipulation is when they focus on how you reacted instead of how they treated you," ani Jackie sa kanyang bagong post. Bukod sa laman ng kanyang posts, kapansin-pansin ang paggamit ni Jackie ng hashtag na #MamaWithReceipts, na tila nagpapahiwatig na may hawak siyang ebidensya o patunay sa mga pahiwatig niya. Dahil dito, mas lalong naging palaisipan sa mga netizens kung sino nga ba ang pinatutungkulan niya. Marami ang nag-akalang may koneksyon ito sa kanyang anak na kamakailan lamang ay laman ng balita dahil sa isyu ng di umano'y hiwalayan nila ng Kapuso star na si Kyline Alcantara. Hindi pa man nakaka-recover ang mga netizens sa kanyang mga unang pahayag, muling naglabas ng isa pang makahulugang IG story si Jackie. Sa pagkakataong ito, tinalakay naman niya kung paano ang ibang tao ay pinipiling pagtuunan ang reaksyon ng iba kaysa sa sarili nilang masamang pagtrato. Dahil sa timing ng kanyang mga pahayag, na siya namang kasunod ng balitang pag-unfollow ni Kyline kay Andre Paras sa Instagram, mas lalong uminit ang usapan. May mga haka-haka na baka ito ay patungkol sa sitwasyon sa pagitan ng kanyang anak at ni Kyline. Matatandaang ilang buwan ding naging usap-usapan ang pagiging malapit ng dalawa sa isa't isa, at marami ang natuwa sa tila namumuong romansa. Kaya't nang bigla na lang umalingasngas ang isyu ng pag-unfollow, hindi napigil ang mag-ugnay ng ilang netizens ang pa-cryptic posts ni Jackie sa mga pangyayaring ito. Sa kabila ng mga espekulasyon, walang kumpirmadong pahayag mula kay Jackie kung sino ang kanyang pinatatamaan. Gayun din, wala ring sinasabi ang kanyang anak o maging si Kyline tungkol sa estado ng kanilang relasyon o tungkol sa mga post ng ina ni Kobe. Ngunit gaya ng dati, sa mundo ng showbiz, hindi maiiwasan ang mga ganitong pangyayari, kung saan ang mga mapanlikhang caption at hashtags ay nagiging batayan ng mga haka-haka, at ang mga simpleng post ay nagiging mitya ng usap-usapan sa buong online community.
Habang wala pang linaw sa tunay na pinagmulan ng mga posts ni Jackie, patuloy ang pag-aabang ng publiko sa kung may kasunod pa itong rebelasyon, o kung mananatili na lamang itong isa sa mga misteryosong hugot na walang kumpirmadong destinasyon.